I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil kahapon nga guys, ay napakinggan na nga rin ng mga bula sa mga music platforms ang kanta o album ng ating Belle Mariano na The Solemn. At kasabay nga rin ito ang album launch na talagang marami ang humimlay. At dahil nga rin dyan guys, ay talagang nagtrending nga ang Solemn After Somber. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil talaga namang nag number 1 nga agad sa iTunes ang The Solemn. At ganito nga ang naging reaksyon ng ating Belle Mariano dito. At ayon nga dito, Belle's reaction when the MC said number 1 on iTunes, "I'm so proud of you, my love, Belle Mariano." Dahil iba talaga ang pagtangkilik ng maraming bablis at pagsuporta nga sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Dahil ganito nga rin nila suportahan ng ating Belle at Donny ang isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.